Magandang araw sa inyong lahat. Tara at samahan niyo akong puntahan ang birthday ni Bakla! Actually, nagdadalawang isip nga ako magpunta kasi nga pagod na pagod ako at haggard ang lola niyo. <laughs> At alam niyo naman, ang ugali ni Bakla, baka lait-laitin niya ako. <laughs> Kilala ko siya! Maalala ko nga ang lugar na to nung kasalukuyang ginagawa ang SM. At napakadalas ko nga magpunta noon dito. At nakikipaglaro ako ng net game. <laughs> Halos linggo-linggo ako nandito noon kasi nga nakikipaglaro ako sa mga trabahador ng SM. <laughs> At kasama ko noon nagpupunta dyan si Natasha. So nandito na ako sa bahay nila Natasha. At wala siyang kaalam-alam na pupunta na ako. Kaya nung pumasok ako sa bahay nila, lahat sila nagulat. At nadatnan ko nga si Baklang nakahubad. O di ang ending, nalait ko siya. <laughs> Nabulaga ang bakla! At dali-daling nagbihis ang bakla at inaya niya ako sa labas para ipakita yung mga handa niya. O ayan, pangmayaman daw ang mga handa, pangmalakasan. <laughs> O ang baklang tigang, bakla, baka ma-restrict ako, huwag mong gawin yan. <laughs> Nakakaloka ka! At pagkatapos nga niya ipakita sa akin ang mga handa niya, aba, inaya niya na akong uminom. Bakla, hindi pa ako kumakain, pakainin mo muna ako, baka mangarag ako pagka uminom na akong walang laman ang tiyan ko. Kailangan kong kumain ng kanin, baka mapataob agad ako ni bakla. At si bakla ay inom ng inom, charot. <laughs> At hindi na nga ako umiinom, nagbago na ako. <laughs> Nakakaloka, ako ang kauna-unahan niyang bisita, 1:00 ng tanghalian. Napakainit! <laughs> Pagdating nga ng nanay niya, agad-agad nagluto ng handa ni bakla. Kasi nga sandali lang ako at uuwi na rin ako kasi nga naalala ko si Maron. Hindi ko nga sinama si Maron kasi nga may sore eyes, baka mamaya umiyak. Usapan kasi namin noon kasama siyang pupunta dyan. So ayan na nga, lasing na si bakla. Inaya niya na ako sa loob para ipakita sa akin yung mga handa niya. Baka akala ko daw wala siyang handa. Sabi ko nga kay Titi magluto na para matikman ko yung handa ni bakla bago man lang ako umuwi, makapag-take out na rin ang pagkain ni Maron. Actually, dadalawa lang kami niyan para kaming 10 sa ingay at katatawa. <laughs> Ganyan kami ni bakla kapag nagsama, puro tawa. Actually, marami talaga siyang bisita, kaya lang yung mga bisita niya mamayang gabi pa ang dating. At kasalukuyang mga nangangampanya. O sa mga followers ko na taga H. Concepcion, yung mga taga Hilltop na dati kong tinirhan, o iboto niyo na sila. Ang aking kaibigan na si Kapitan Razel Nangel. At si Amaya, syempre, ang aking kaibigan din, tumatakbo yata ang kagawad. Ayan, tinatamaan na yata ako eh. Paano na pagkainit-init talaga? Hindi ko na sinabi sa inyo kung ano yung iniinom namin. Makikita nyo na lang. <laughs> Sikreto po siya. Naloka nga ako kasi tigisa kaming bote. <laughs> Nakakaloka! Nakakagulat. Nakaya ko yun. <laughs> Ayan si bakla, nag-uumpisa na. Enggarurot na ang lola mo. <laughs> <laughs> Nakakaloka! Gewang-gewang na kung lumakad! So ayan na nga, naisipan kong pumasok para i-check kung nagluluto or luto na yung pagkain kasi nga nagugutom ako. Masarap magluto ang nanay ni Natasha, kaya yung mga gusto umorder, umorder daw sa kanya at siya ang magluluto. Pansit malabon, pansit gisado at spaghetti daw. At siya nga pala yung kapatid ni Natasha, parehas silang girl. O, di ba ang saya-saya? <laughs> So ayan na nga, luto na ang spaghetti. Inokray nga ako ni bakla dyan kasi sabi ko nga sa kanya, napakakonti naman ng sauce. Abay, okray ka, ika, at lumalangoy nga daw sa sauce yung spaghetti ko. <laughs> At inumpisahan ko na nga kainin yung spaghetti ko, napakasarap nga. Sabi ko nga sa kanya, dagdagan yung pauwi sa akin. <laughs> At sigurado nga kako na magugustuhan ni Maron yung spaghetti. At siya, nag-umpisa na nga dumating yung mga bisita ni Bakla. At sinabi ko na rin kay Bakla na ipag-take out na niya ako at uuwi na ako. At si Maron nga umiiyak na, tawag ang tawag. Alas 4 naman na kasi ng hapon, okay na yung 3 oras sa pag-stay ko dyan. At si Maron gutom na gutom na, kailangan ko nang umuwi. Pauwi na ako dyan. Happy birthday, Natasha. And more birthdays to come.